Ride Guardian Community ng Nueva Ecija Sector nagsagawa ng Street Giving Charity Event. Naghatid ng saya at tulong ang Ride Guardians Community Nueva Ecija Sector sa mga kababayan sa pamamagitan ng Christmas Street Giving Charity Event na isinagawa noong Disyembre 12, 13, 22 at 23, 2024. Ang inisyatibong ito na nagpakita ng malasakit at pagkakaisa ay nakapaghatid ng munting tulong sa maraming mahihirap na pamilya at individual sa 4 na distrito ng lalawigan. Ang mga miyembro ng grupo ay nagkunboy upang maghatid ng mga food pack na kanilang inihanda lalo na sa mga batang lansangan. Layunin din ng aktibidad na palaganapin ang kabutihan at pagkakaisa sa pagitan ng mga riders at ng kanilang komunidad at maghatid ng munting saya ngayong Kapaskuhan. Ayon kay Ms. Joane Cruz, North Province Area Head, Ride Guardians Community, ito ay paraan nila ng pagbibigay pugay at pagbibigay ng positibong epekto lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan upang magdala ng ngiti at pag-asa sa mga nangangailangan. Mainit na tinanggap ng mga benepisaryo ang grupo at marami ang nagpapahayag ng pasasalamat sa napapanahong tulong. Ang proyektong ito ay pinangunahan ni Nueva Ecija Charity Head Opaline Joyce Asorto sa tulong na rin ng mga leaders ng mga miyembro ng RGN Nueva Ecija. Pangako ng Ride Guardian Community Nueva Ecija Sector na ipagpapatuloy ang ganitong mga makataong gawain bilang bahagi ng kanilang misyon na itaguyod ang kaligtasan sa kalsada at pagkakaisa at paglilingkod sa komunidad. Saludo kami sa RG Community at syempre, big aho para sa inyo. Kasama si Jeremy Ramos at si Jeff Gonzalez, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.